Akong information na, na nakuha na may mga kababayan, actually dummy accounts, na nagpo-post ng nagte-threaten about, uh, alam mo yun, di ba nagpost ako something about responsible dapat tayo sa mga pinopost natin kasi merong mga dummy accounts na nagpo-post na na i-force out, uh, i-force na talaga na kunin si tatay sa detention facility, yung mga ganun ba, yung parang threatening, yung mga,
Hmm. Sure ba na lahat ay nagsasabi ng ex-pro or mga...
hindi nga, dummy accounts nga, eighteen, eighteen lang ang friends.
Tayo, tayo. Sinisira lang tayo.
Tas yun, mag-reflect syempre.
Oo, siyempre mag, mag, ma- magiging ano yung authority dito na parang threat.
Oo. Correct. Sabi nila, uy, baka may ano, parang threat siya, di ba? Uy, ano ba, pa- pero meron ba yung ganyan? Oo.
Pero kwan, pero
Ang ending, maapektuhan na tayo dito ng mga,
Pero common sense lang, ha? Paano tayo papasok sa loob?
correct, totoo.
pero kwan, hindi naman tanga yung kwan dito, yung authority.
Pero still, pero still, kasi tinatry na talaga na gawa ng naratibo. Yun kasi ang problema.
Hindi kasi hindi rin natin maiwasan talaga yun.
Pero ang Netherlands naman kasi, hindi naman sila basta ganun lang naman magdedesisyon hanggat di nila na...
Oo. Mm-mm.
Kasi dito naman, kita mo naman, yung nagpo-protest sila sa central, nagpo-protest sa central, nanggugulo pa, pero tuloy pa rin sila binibigyan ng
Correct, oo.
Tayo,
Meron pa ngang riot, eh, may, meron pa ngang mga riot dyan and everything, di ba?
Oh, meron talaga yun. Bakit sila i-Palestine? Linggo-linggo yung nag, ano, Israeli.
Oo. Correct.
Linggo-linggo din sila nagpo-protest.
Oo.
Ang gugulo pa yun doon sa ano, magbabatuhan pa yan doon. Bakit tayo dito nagkakainan, nagpipintuan?
Ah. Oo nga, nagkakainan lang. Oo, yun, yun nga yung iniisip ko na,
wala sa image ng Pilipino talaga, pagiging gano'n, basag na.
na ang napansin ko, meron na talagang effort to, alam mo yun, para i-destroy na tayo dito na mga ano, mapayapa lang naman sana tayo dito, nagkwentuhan, nagkakainan.
Ang sabi naman ng I C
Sino ba yan?
Hindi
Na-high blood ka nila.
C, ang sabi naman ng I C C, sa interview ni Connie
ko nga alam eh. Hindi ko alam. Normal lang lahat.
Na-high blood ka nila.
Calves, sabi naman nila wala naman problema na karapatan daw natin na magbigay ng sentimento uh, lahat ng mga supporters.
Oo. Mm.
Pero sabi naman nila hindi daw makaka-apekto daw yun sa ano. Sa,
Sabi nga, oo nga, yun nga sabi, makaka-apekto daw kay, kay Duterte na mag-ano tayo. Bakit? Bawal ba tayo dito? Nandito na nga tayo sa Netherlands eh, para sa mapayapa at malayang pag, pagsasabi ng mga kung ano natin. Di ba? Ganito naman talaga sa Netherlands.
actually, na mga nagsasabi, mga wala naman dito sa kahit di naman sila talaga pro Duterte.
Mga U K.
Normal naman talaga na meron.
Correct, oo. Meron talagang anti, okay naman. Understood na yun na meron talagang ayaw talaga nila. Pero yung gumagawa-gawa na ng mga,
Bakit ano naman inano ni, ni Rappler sa'yo?
<laughs> wag na, wag mo na yung isipin nyo.
Balik lang yun.
Nag-effort pa sa akin talaga.
Ha?
Sobrang sikat ko naman, nag-effort pa. Salamat na lang. Thank you po. Wala na. In-address ko na.
Ha?
In-address ko na.
Hindi.
Tama na yun.
twelve kilos in total.
Maluluto ba yan bukas?
Nag-order lang kami, sir.
Oh.
Sa Pinoy Sweets ba?
Ah, okay.
Kaila ka?
Mm, kailan ko ng Pinoy? Mm, okay.
Kay wala na dahil
Actually, actually lami gitong iyang lechon kato bitong sa Albert.
Kalechon lechon di Cebu.
Oh. Lami gito siya, oh. Masarap talaga yung lechon, para talaga siyang lechon na normal.
Tapos may cake na rin or
Bukas, bukas, <laughs> hindi nga totoo. Bukas, ano, bibili din ako ng cake doon sa tawag nila duk, dudok.
So yung kukontakin
Pinoy ano yun? Shop or
Hindi, hindi, wala, hindi ko, hindi ko kilala. Hindi, wala akong contact sa, alam mo kasi pag mag-order tayo ng Pinoy na cake, ate, hindi na kaila, hindi na nila makaya kasi bukas na kasi eh. So, diyan na lang ako bibili sa Dudok. Yung Dudok ba? Di, masarap, di ba?
Sa Dudok?
Oh, masarap yung Dudok.
Yan.
Oh, yun.
Dudok?
Kahit sa Alberta, masarap din naman.
Saan ba yung dudok nila?
Saan ba yung Den Haag?
Doon kasi very special yan. Dito sa Dudok din, ha?
Sa Sentrum?
Anong oras ka nandito bukas?
Albert. <laughs>
Oo, sa Albert Heijn na Red Velvet.
Hindi, Dudok siya. Dudok ang brand dapat.
Ah. Ah, oo. Yung brown, yung brown na box.
Ah.
Mm, sarap ng Red Velvet.
Oo.
Magkano yung isang
Mga kababayan, hindi ko alam.
fifteen, fifteen euro lang.
Oh.
Mga nasa fifteen. Dudok Patisseria.
Mga kababayan, oh, hindi, ito na po tayo, oh. Pag hindi pa kayo pupunta, mabubuhay na tong Bermuda. Pumunta na kayo kasi mabubuhay na naman tong Bermuda. Kayo talaga, tingnan mo, wala na. Oh. Buhay na.
Hindi niya alam pa paano.
Alis ka na, yun ang storya. Alis ka na?
Hindi, babalik ako mamaya. Yung asawa ko kasi nasa labas na kayong anak.
Ah, okay. Yung so, oh. Sabi ko nga sa mga tao, sabi nila, oy, mainit pala dyan. Hey, no, huwag kang masabi. <laughs> Sa isip mo lang yun na mainit. London pa yan sila, ate. Two weeks yan sila dito. Totoo. Salamat, kuya, ha.
Every weekend, ah? Two weeks na kami. Kasi nag-isa na kami ng after the July na nagtira na kami.
V P Inday Sara Duterte O W supporters. Hello po sa inyong lahat. Mga kababayan, huwag po natin kalimutan na isuportahan talaga ang ating dating Pangulo. At also, sa upcoming election, guys, please, wag, wag talaga tayong tumigil dito. Hindi ko nakikita yung mga ano. Wait nga, i- i-off ko muna to, tapos babalik ako kasi hindi ko na nakikita yung mga comments. Parang ano siya, parang something wrong. Wait. Ito po. Hello po.
Tara, uwi na tayo. Nandito na si Alvin.
Sige, ako naman. Kasi ano naman yan, salita naman yan. Hello, ma'am. Hello po sa inyo, sir. Hello po, hello po. Hello, ma'am. Hello po, hello.
Hello po.
Hello po, hello, hello, hello.
Ay, kasi malig live. Ay, si Sir Alvin.
Hello, sir. <laughs> Hello po, hello.
Assalamualaikum.
Hello, sir. Hello po. Kamusta? Kamusta, sir? Okay lang, sir. Kanina, kanina lang pa lang po kayo?
Opo.
Ah, kinuha na pala. Okay. Sige.
Ibabalik ba yun?
Ano, mag-request na naman kami.
Wakanda.
Oh, taga Butuan ko, ma'am. Ah, Sub-Saharan ko, ma'am. Kaya. Ha? Davao? Ah. No picture. No ka ba?
Sir, nagulat na sila nimo.
Wala man good. Picture.
Gikan nag-U K.
Ah, mao ba? Ah, dali, ma'am. Mag-picture ta, ma'am. Picture maka ka. Dali, picture ta, ma'am.
Eh, sa Germany, walang problema doon.
Picturean niyo kami, please.
Daming
Kasi subscriber niyo yung mga kapatid ko. Sabi niya, ate, punta kay, sabi, ate, punta ka, punta ka kay ate mo kay.
Gusto ka mag-shout out? Shout out, ate.
Shout out, shout out.
Shout out, dayon.
Shout out, taga Agdao, Davao City, Piteros, Piteros family from Governor.
Taga-Bangkal, hi.
Ay, shout out sa taga Barangay Governor Duterte. No, Vicente to, uh, Barangay Governor Vicente Duterte, shout out.
Oh.
O, Duterte ba talaga yung barangay namin, ha?
Ano, join ba kayo dito bukas? Kasi birthday ni Kitty.
Oo. Oo.
Punta tayo.
Alvin, dili madayon na mo ang whole nga litson kay wanay ma nakita namo.
Oh, may problema. May problema, sir.
O sige, tayo.
May problema, sir.
Ate Hazel.
Ang importante.
Pero ang bili ang gikuan, ang bili okay ra.
twelve kilos. Ay, <laughs> Tara, magambag.
So, ano, ano, eh. Ang importante na, kuanta ka na magkita na ta diri ugma kay ang, ang importante na na yung mga tao mag-celebrate ta tomorrow.
Lagi.
Sa salo-salo ba?
No? Mm.
Para daghan po makaka...
One.
One, one.
One. Ano na ta diri sa one?
Picture ta.
Dali, dali. Dito ka, bi. Dito ka, bi. Para makita ka.
Ay!
Ayan. Dito ka, dito ka.
Duterte, be! Duterte, be!
Ready?
Sana all.
Ate, kasama ko dyan, ha?
Thank you. I love you! Refer jud ka na mo, te.
Thank you naman. Medyo, ano, yon. Ay, meron pa rin tao. Meron pa rin tao, diba? So, mag magdala din kayo ng mga, ba- yung mga banig or something dito. Dali, aw. Okay. Magkuan na gud ugma ka ng murag parang ano lang ba, parang alam mo yon. Sa oh, picnic. Sa oh, walang speaker talaga bukas. Ano lang, literal na saluhan lang tas pa ah, hopefully si Kitty mag-join siya dito sa atin din, ganon. Totoo nga. Para ano naman, maganda.
Nakita na all mga
Baboy, oh. Sige lang.
last minute.
Ang importante, ano, okay. After work, I try to come. Mm.
Ah, saan mo ka? Asa mo ka din?
Sa Utrecht, ma'am.
Layo pa na?
Naririnig nila.
Oh. Eh, Utrecht po ko, sir. Nya. Nagtrabaho mo ko sa Eindhoven. Anya. Uh, from Eindhoven ato. Ani ko dire. Okay ra. Ah, man di mo dapit dire.
Alphen aan den Rijn.
Oh, dool naman. Ay, labi yung maglitsyon na di sa Alphen van der Rijn.
Ako lagi gikontak, dili na daw mudawat kay kailangan daw two days before.
Lami biya po na sila mo lechon. Mm.
Pinay?
Oh, Pilipino di ba? Unya ka na mag-catering ata na sila?
Oo.
Mm.
Wala no mo tong akong nakuha is taga Zealand. Agi mo ko daw sa ugma so.
Ah. Ah, okay, that's good. Oh, that's good.
Si Ate Hazel sad.
Wani mo daw siya diri ugma.
Oo. Ate Stella kanina nasa diri.
Ah. Sige lang kay ang importante ano, ugma pa mag happy birthday, ugma pang birthday ni Kitty. Mine Queen Mans Masamlok. Ugma pa ang birthday ni Kitty. Hi sir. Hello Tonet watching from Kuwait. Alvin na apay mo anha mi masakan nga hotels din ha ang problema daw. So daw din ha kay puno-puno daw wala accommodation available ko no. Yeah, that's that's correct. Ano, um karon pa na ako nabasa ang mga mga comment. Sige po ate, thank you po for coming. Thank you po ha. Pupunta ba kayo bukas? Ah, sige po. Have a safe trip po. Sige po, ingat po kayo ha. Basta vote straight po tayo P D P Laban ha.
Next time mag-organize ano talaga, London talaga.
Kanina sampu lang kami. Hindi na, hindi ko makita, hindi ko makita yung mga comment ngayon lang. Kanina sampu lang kami. Hello Crisostomo Ibarra. Hello po. Dito po, hindi na po namin inano yung uh, mismong ano. Nabantok na jud ang taman. No, actually it's it's becoming ano, better na look. Medyo green. It's not as bad as it as it looks, but in real in real life ano, parang nagi-green na siya. To be honest. Thank you for watching po. Ganito po yung ito po yung Duterte Park. Yan. Yun. Thank you for for, for coming ate ha. Kanino ba kanino, kanino ko makuha yung ano? Ah, uh, yung picture. Sa'yo ba 'yon?
Ay, sa akin at saka yung sa kanya. Sa kanya.
Pa-airdrop naman ako ng picture.
Airdrop.
Oo, i- i-add kita sa ano, sa group chat na kinreate ko.
Hindi, i-airdrop mo ate.
Airdrop kita.
Wait lang ate ha.
Ibagsak daw sa ere.
<laughs>
Subscriber mo kasi yung ko at saka yung tatay ko.
Oh, malamig naman talaga dito.
Mas malamig dito kaysa sa London.
Sabi niya, ate, pag nandun ka na, sabihin mo dun sa Alvin Tourism.
Mas malamig dito?
Oo nga ate. Yun.
Oo daw, surrounded daw sila ng tubig.
Masakit sa batok.
Kasi nandyan lang yung dagat yun. Kaya nga sabi ko, iba ang lamig dito kaysa sa London.
Ay, di ba? Akala ko talaga welcome, welcome.
Thank you po. Thank you po.
Saan kayo nakapace nagtrabaho?
Mauna muna kami, balik kami bukas ha.
<coughs> Sige po.
Hindi pa kami nakapagpahinga.
Punta, ah, balik po kayo bukas ha. Alauna po.
Kahit maaga na kami dito.
Oo nga, maaga. Nandito na din ako para ano, para makita ko din yung location. Para okay tayo bukas. Ha?
Nailak na?
Oo, tapos na.
So thank you.
Sige po, pagka Facebook na lang po ha.
Sige po, magandang ano po, have a great day po. Nandito pa si si Kaufman, Attorney Kaufman kanina. Wala, no? Wala nga.
May drinks tayo doon ha, pag gusto mo. May
Ah, thank you po.
Ingat po kayo ha.
cola, water.
Thank you po, ate.
Dito sa plastic, tapos yung isa coffee.
Thank you po. Yan ako muna yung wait.
Yun, may coffee. May nagdala ng coffee. Tapos may water din.
Sa saan ba yung kwan? Saan ba makakakuha? Meron ba yung kwan bukas?
Ano, eh, nire-request pa po namin, sir. Yung, tinan niyo po yung, oh, bayanihan system. <laughs> Bayanihan talaga. Buhay na buhay ang bayanihan. Yung mga kababayan natin dala ng tubig. Ikaw ba nagdala ng lamesa? Ito ba? <laughs> Hindi. Merong kape. Merong mga, tinan niyo, oh, mga pagkain. Di ba ang dami? Oh, bayanihan talaga. Yun. Maraming salamat po sa mga kababayan natin. Oh, ayan. Tinan niyo po yung mga bayanihan system. Oh, buhay na buhay po talaga yung bayanihan ng mga Pilipino. Meron pong ano, coffee, meron pong mga tubig, cola. Yan, pinag-iisipan po talaga ng mga kababayan natin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po tayong lahat. So, tingnan niyo po. Oh. Ito yung, ito yung sinasabi ko, Kuya Bong, na pagkatapos talaga ng arraignment ni tatay, mahirap na talaga papuntahin ang mga tao dito. Kaya dapat talaga, meron talagang event. Kasi mawawala, mawawalan talaga to ng tao. Tingnan mo, paubos ng paubos. <laughs> Para na tayong ano,
Ano naman kasi kaya weekdays, pero weekend.
o pag weekends marami talaga, pero pag week, weekdays, no? Bukas siguro, pupunta siguro yung mga tao.
Thursday, Friday yung pinakamarami.
Oh.
Kasi nag-umaapin na talaga sila. Eh, yung naiwan dito, yung mga taga, yung mga
Taga dito lang talaga. Oo.
Kaya si Alvin lagi na hindi dito.
Ano?
Nawala. Isa lang mag-isa dito.
<laughs> Sino? Hoy, minsan nga ako lang talaga mag-isa dito before. Pero okay lang.